Ang Mount Cristobal na matatagpuan sa Dolores, Quezon at San Pablo, Laguna ay kilala bilang bundok ng kasamaan o Dark Twin ng Mount Banahaw na itinuturing namang banal o sagrado. Sa paniniwala ng marami, ang Mount Cristobal ay pinamumugaran ng mga masasamang espiritu, mga engkanto at iba pang mga kababalaghan. Narito ang ilan sa mga kilalang kwento ng kababalaghan sa bundok na ito. May mga umaakyat na mountaineers na nagkwento na may nakikita raw silang itim na anino na parang isang malaking nilalang na sumusunod sa kanila mula sa likod ng kakahuyan. Hindi ito tao at hindi rin hayop. At nawawala ito kapag sinisilip gamit ang flashlight. Parang multo ng isang higante o nilalang mula sa mundo ng mga engkanto. Isa sa pinakakakaibang karanasan ng mga umaakyat sa Mount Cristobal ay ang pagkaligaw sa kabila ng malinaw na trail. Ayon sa mga kwento, may mga hikers na nagsasabing ilang minuto lang silang humiwalay sa kanilang grupo. Ngunit pagbalik nila ay gabi na o kaya parang ibang mundo ang napuntahan nila. Malamig, tahimik at kakaiba ang kulay ng paligid. Tila ba napasok nila ang isang portal ng mga espiritu. May mga naririnig daw na boses ng batang umiiyak tuwing hating gabi, lalo na sa may campsite. Pero kapag sinundan ng boses, wala namang bata o tao sa paligid. Sinasabing ito ay isa sa mga multo ng bata na nawawala sa kagubatan. May mga umaakyat na nagsabing naririnig nila ang kanilang sariling boses na umaalingawngaw pabalik. Pero hindi ito ordinaryong echo. Minsan, may kasabay itong boses na kakaiba. Mas malalim, mas malamig, at tila nakikipag-usap pabalik. Sinasabi ng mga lokal na ang Mount Cristobal ay may bantay na espiritong tagapag-ingat. Kapag hindi mo raw iginalang ang bundok, tulad ng pagmumura, pag-iwan ng basura, o pagyurak sa kalikasan, tiyak na may mararanasan kang pagkahilo, pagkatumba, o biglaang sakit ng ulo. Minsan pa, may nawawala o hindi na muling nakikita.
May paniniwala rin na ang bundok ay dating taguan o lugar ng mga mangkukulam at practitioners ng itim na mahika. Kaya raw nananatiling misteryoso at masama ang enerhiya ng lugar. Ang ilan ay nagsasabing may ritual pa rin na ginagawa roon tuwing kabilugan ng buwan. Ayon sa pananaw ng mga katutubo, ayon sa ilang matatanda sa lugar, ang Mount Cristobal ay hindi dapat biruin. Sagrado rin ito sa ibang paraan, pero sa anyo ng mga babala at respeto sa kabaliktaran ng liwanag, hindi lahat ng kagandahan sa bundok ay ligtas. Isang paalala lang sa mga gustong umakyat. Magdasal o magdasal sa sariling paniniwala bago umakyat. Huwag maging bastos sa kalikasan. Iwasan ang pagmumura, pagsigaw at pagyayabang. Laging magpaalam sa espiritu ng bundok sa pamamagitan ng panalangin bago at pagkatapos ng pag-akyat.